Kahit saan ka pumunta, marami kang makikitang mga nagsulputang bibe sa mga ulo.
Patingin nga, wala pa naman yung mga bibe nyo,
Wala pa.
Wala.
diba? Pero ang paandar...
Wala akong bibi. Meron akong baby. <laughs> Okay, tuloy mo.
Sino yung baby yan?
Baby.
<laughs> Nandyan ah.
Ah.
Ang paandar po na yan, maliliit na hair clip lang naman.
Pero paano nga ba nauso at nagsimula itong tinaguriang bibefication sa ating bansa?
Hmm.
Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
May mga bibe akong nakita. Mataba, nakahat at cute na cute na mga bibe. As in, bibe hair clip lang naman. Ang mga yan, nagsulputan ngayon kahit saan.
Kasi lahat naiengganyo sila kasi lahat merong ganito, lahat ng makikita mo diyan lalo 'pag gabi, marami talaga silang ganito.
Ang mga agaw-pansing hair clip na ito, sinasabing nagsimula pa sa China noong twenty fifteen. Pero dito sa Pilipinas, pinakasumikat ito sa Baguio noon lamang nakaraang taon. Sabay sa holiday season, halos bawat bunbunan may bibe.
'Pag naglalakad kasi parang, wow! Yung gano'n 'di ba ng mga tao 'di ba? So lalo na sa mga bata na 'pag nakita, "Uy, may gumagalaw na bibe o duck sa ulo ng, ah, gano'n. So ayun, pero maganda ng mga eh, maganda din naman.
Sa ngayon, hindi na lamang mga bibe ang mga naisisipit sa mga ulo. May mga aso, halaman, bulaklak, sisiyo at as in literal na buhay na sisiyo. Paliwanag ng mga eksperto, ang tinaguriang bibefication na ito sa bansa, isang uri ng fad. Kinaaliwan at ginawang libangan ng mga tao, pero pansamantala lamang. Lalo na kung tulad itong mga bibing yan na wala naman daw talagang advokasiyang isinusulong.
People will lose interest kapag meron ng panibago na namang ano, panibago na namang uh, fad or kapag walang tinatawag na innovation. Ibig sabihin, walang pagbabago. Tapos walang innovation and growth, walang pagbabago, the same bibe is there, and then it will simply die down kasi mawawala na yung interest ng tao.
Para naman sa fashion expert na si Echo, ang bibe trend mukhang magtatagal pa nga raw ngayong season.
I think this trend, uh, this bibe trend would go on for a while din siya since papalapit na ang Panagbenga, it's really the month of Panagbenga. So, I think mas marami pa, uh, mas maraming bibili ngayong mga tourists sa uh, bibe na yon.
Mukhang agree naman dyan kahit ang Department of Education dahil kahit sa klase, may bibe sa ulo ng mga estudyante at kahit sa mga teacher. Basta't hindi nakakasagabal sa pag-aaral at pagkatuto, bibefication is life. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five.
Ayun, parang bigla na lang pala siya
Ayan. Oh,
Ayan, kagaya
sumulpot, no?
parang sa ulo lang natin ngayon,
nito.
Oh, B, B,
nagsulputan na lang, diba?
Sumulpot din naman dito.
Cute, di ba?
bibified na tayong lahat.
Ano?
Bibified.
Dapat yan, ano?
Bibified.
Aiza, yung, uh, parang kay Aiza Seguerra, yung gano'n.
Bagay, papo ah.
<laughs> Bakit parang class
Oo nga.
Parang pang TikTok.
na class pa rin kayo, Michelle? Oh, diba?
Bakit kailangan gumanong kumaalog-alog?
Oh, ayan, oh,
Ang cute nga eh, di
Oh, di ba?
umaalog-alog.
ba? Mga magkano yung ganyan?
Three for one hundred daw.
three for one
Oh.
Oo.
Pag hindi
Pwede.
hundred.
wholesale, thirty-five daw per piece.
Per piece.
Per piece.
Oo, sa amin na to, ah.
Wala nang sulian to.
Pero, pero sa eskwelahan, pwede naman daw basta hindi nakakasagabal.
Oo.
Pero dito sa newscast natin, mukhang hindi pwede, ano?
Permanente na raw to.
Ha?
Mm, sa newscast natin.
Permanent. <laughs> Ganito na tayo.
Innovation.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.